Okay, so dito tayo sa kabilang side, GoFam. Ayun, nagpapaspray na tayo ng herbicide. Kasi nga, eto na. <clears throat> Eto yung grabe. Ayan, oh. So, siya nga pala, yung mais natin, GoFam, is uh, O P V. Conventional to, na puti. Okay, kasi baka yung iba, glyphosate lang yan. Eh, syempre, todas yan, GoFam, pag glyphosate mo to. So, meron na tayong konting mais. Maraming damo. <laughs> Nagtanim tayo ng damo na may konting mais, GoFam. <laughs> Okay. So, uh, past few weeks, tuloy-tuloy yung bagyo, hindi tayo makaporma. Ito na nga. <clears throat> Okay. Ayan. So, nagpapaspray na tayo ng uh, herbicide. Ilagay ko na lang sa comment section kung ano yung GoFam. Pero maganda yung tubo ng mais natin dito. Ang ganda. So, sobrang ganda. Pati yung damo, ang ganda rin. Okay. Pero not to worry. Nag-testing na rin tayo. Meron tayong tinesting dito, GoFam. Ayun, oh. Yun! Diba? So, nag-testing tayo dito. Ayan yung effect niya, oh. Ayan, may marker pa yan. Yan, tsaka yan. Dalawa to, eh. Isa to. Like ko na sa comment section kung ano yun. At tsaka, ito hindi na sprayan. Tapos ito na sprayan. Ayan, okay. So, papansin nyo, namumuti-muti na rin. Ito yung tinesting natin dun sa driveway nung may-ari, nung driveway. <laughs> Ayan, oh. So, hopefully magtuloy-tuloy ito. Pero for sure magtutuloy-tuloy ito kasi ganun yung nangyari dun sa experiment natin, eh. Pero mas malakas to, itong isa. Ayan, okay. So, hopefully hindi na natin maging problema ang barsanga. Uh, yung ibang area, ginaglyphosate, kaya pa naman. Pero yung ibang area, hindi na kaya. Lalo na pag mga ganito kalalaki na GoFam. Para sa akin, dapat mga one inch, dapat nag-i-spray na tayo. Kaya lang, hindi tayo naka-spray. Kaya nga, kasi nga eh, ikaw ba naman ang bagyuin ng ano, tuloy-tuloy. Diba? Ulan ng ulan. So, hopefully, yun. A-updatean ko kayo dito, GoFam. Pero, yung ating uh, mga tanim ay uh, happy ako. Ayan sila, oh. Oh, di ba? Oh, ayan. Mm, maisan. Uh, sorry, damuhan na may konting mais, GoFam. <laughs>